They call me a god. They call me a god.
So welcome back mga kalapatids. Ito na naman ang inyong lingkod na si Bross-Loft T V. For today's video is, ayan, so may good news tayo at may bad news. So unahin muna natin yung good news. So yung good news guys is yung pito nating ibon na hindi nakauwi is may apat nang dumating kanina. So isa-isa lang silang dumating. Hindi ko na nakuhanan ng video kasi nga may ginagawa tayo kanina. Eh, ang ginagawa natin kanina is nagbibilad ng palay. So papakita ko sila sa inyo. Pero yung isa na umuwi na grisel is wala dito sa loob. Basta binitawan ko siya kasi may bad news eh. So ayan, papakita ko muna sa inyo yung mga umuwi. So eto sila mga kalapatids. So ayan mga kalapatids, andito na yung mga umuwi. Iisa-isahin natin sila. So unang umuwi, ayan. Ayan, yung unang umuwi kanina. So paikot-ikot siya kanina dito mga kalapatids. Kala ko hindi sa akin kasi nagpaparonda dun si paring Opet. So bigla siyang bumaba dyan at dumiretso dito sa may landing board. So ayan, yung palahi natin kay paring Nel. So ayan, nakabalik siya. So, buti na lang nakabalik siya. At sumunod na umuwi is yung Grisel. So wala siya nga dito. Nandun siya. Basta papakita ko sa inyo mamaya. At ang sumunod na umuwi is ito. Ayan. Yung palahi din natin kay paring Nel. Yung sa M F C niya ba yon? Yung lalaki. Basta yung kak. Ayan, ayan, ayan. So yan, sumunod na umuwi. At pang-apat ito, last na umuwi. Hindi ko siya nakitang paano umuwi. Ito, yung anak ng Mac MacArthur natin mga kalapatids. Batang-bata pa lang. So, ayan, tatlo pa yung nawawala natin. Yung ano, yung kapatid ng fifteen overall champion natin. Ito, yung kapatid na ito. Si ano, si two oh eight. So, wala pa rin. At uh, hindi pa siya nakakauwi. At yung blue bar natin dyan na pinanlalaro sa house to house, wala din. So, ang mapapansin nyo dito na wala is yung nandito. Yung blue bar. Yung kapatid, yung asawa ng kapatid nito. Yung nanay nila. So nawawala dyan. Di ko alam kung nasaan. Char. So, so hindi mga kalapatids. Nawawala nga siya dyan. Kasi nga, pagbukas ko ng pinto kanina mga kalapatids, is bigla siyang sumibat. Patay tayo dyan.
So ang tagal na, ang tagal na sa atin nun. So hindi hindi siya hindi siya naka-viewing dito. Ewan ko makakapasok siya dito mga kalapatids. So nakasibat siya. So nandito sila ngayon. Kasama niya yung kasama niya yung si ano, si Bartek, yung pares na ito, yung pares na ito, yan ah. So ayan, diyan ko ngayon sila pinag-prepare para may panglaro tayo ng house to house. So kasama niya yung si Bartek tsaka si Grisel. Nandito sila eh, nandito. Doon. Ayan, nandyan sila. Diyan sa nyog na yan. So hindi ko alam kung nasaan dyan sa banda. Basta nandyan sila. Diyan sila dumapo. Silang tatlo. So ayan yung bad news natin ngayon mga kalapatids. Nakawala yung isa nating breeder na hen. So pagmamay-ari yun ni ni tropang Raymart Mangbanwa. So ibon niya yun. So yung ibon na yun is six overall champion dati sa pan race. So ngayon, ayan, nakawala. Hindi, basta nandyan sila sa nyog na yan. Hindi ko lang matanaw kung nasaan sila banda. So sana maka makahu, makauwi siya at mahuli natin. Nakalusot kasi siya dito mga kalapatids. Ewan. Sos. Hinuhuli ko kasi yung grisel. Hinuhuli ko yung grisel. Ayan. Hinuhuli ko yung grisel dyan. Tapos, bigla na lang siyang lumipad kasi nandyan din siya. Bigla siyang lumipad dito. Ayan, nakalabas. So yun nga mga kalapatids, nakalabas nga yung ibon natin na breeder, yung blue bar. Yung ibon ni Raymart, Raymart Mangbanwa. So ayan, nagsasalita tayo, bigla na lang na na post yung video. So eto, tuloy natin. So ayan nga mga kalapatids, kailangan ko mahuli yun kasi hindi pwedeng mawala sa atin yun kasi nga siya yung isa nating breeder na pinagkukuhanan ng panla, panlaro, panlaro. So hindi pwedeng mawala sa atin yun. Ito nga, kakaligo nga, kakaligo ko nga lang din. So sana may baba ni Bartek tsaka yung Grisel yung yung hen na yon dito sa loob natin para mahuli natin. So mamaya maya isaabangan natin kung mahuli natin. Ano, time check nga tayo. two thirty na ng hapon. So maghintay-hintay pa tayo kasi mga alas kwatro pa ako magpapatuka. So sana bumaba na sila at wag nang pumitik. Sana dito lang siya.
Ay, sa, sana hindi siya mawala. Hayop na kasing kamay yan. Sorry. <laughs> Naku naman. So, okay lang. Ang mahalaga mga kalapatids nga pala is nakauwi yung apat na ibon natin. So, tatlo na lang yung hinihintay natin. Yung nineteen overall champion na si two oh nine. Tapos yung blue bar natin na pinanlalaro sa house to house. Tapos, ay, dalawa na lang pala. Silang dalawa na lang pala yung hinihintay natin mga kalapatids. So, bali, oo nga, silang dalawa na lang pala mga kalapatids yung hinihintay natin. Oo, kasi dito na pala to. Ayan o. Dito na pala tong white flight. So, ayan, dalawa na lang pala. Yung nineteen overall champion natin. Tapos si, ano, si Blue Bar. Ayan, papangalanan ko nga yun sa susunod kapag nakauwi siya. <laughs> So, yung pangalan kasi nung nag-champion natin is, ano, two oh nine. So, ayan mga kalapatids, update ko na lang kay mamaya kung anong mangyayari, kung mahuhuli ba natin yung breeder natin na nakawala o hindi ko alam kung mawawala siya. So, ayan, balikan ko na lang kay mamaya. So, welcome back mga kalapatids. Ayan, nandun nga silang tatlo. Ayun oh. Nasa nyog nga sila mga kalapatids. So, sana hindi sila pumitik dyan. At bumaba sila sa loob para mahuli natin yung breeder nating hen na yun. So, ayun sila mga kalapatids, tatlo yan. Ayan oh. Mahalata nyo, nandyan sila. Dito yung isa. Ayun yung isa. Tapos yung dalawa doon. So, ayan mga kalapatids, update ko na lang kay mamaya kasi maglilinis pa tayo ng motor. Ayan oh. So, ayan mga kalapatids, update ko na lang kay mamaya. Sana bumaba sila.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
So, ito na siya mga kalapatids. Bumaba na siya sa ano, sa may bubong. Ayan na, ayan na. Ayan na siya mga kalapatids. Ito siya. Ayan na, ayan na. Ito, patuka. Ayan na, ayan na. Baba, baba. Ayan na, ayan na, ayan na. Ayan, ayan na siya, ayan na. Ayan na, ayan na, ayan na. So, maglagay tayo patuka dito. Para makita niya. Bumalik, bumalik. Ayan na, ayan na. Naku. Iba siya bumaba.
Doon siya sa likod mo ba mga kalapatids? Dito siya, ayan siya oh. Doon ka sa trap, ay doon ka sa landing board. Dali, dali. Para mahuli na kita. Balik, balik. Ayan. Yan ka, tapos dito sa landing board. Yan. Baba, baba. Baba, baba. Landing board. Gagi, diyan pa rin sa kabila. Um, baba, baba, baba. Ayun na siya mga kalapatids oh. Okay, pumasok ka dyan. Pasok dyan. Yan. Pasok, pasok. Ayun, pumasok. Ay, gago, sira. Oh, nasira ako pa, tayo na. Ayun, ayun, nandito na siya. So, huli ko na mga kalapatids. <laughs> Awit sa'yo na ibon. Wait lang. Tara na, tara na. Ayun, nahuli din. Gagi, pero nasira ko yung ano. Mga kalapatids, ayun, nasira. Awit sa kanya. So, importante mga kalapatids, nahuli na natin siya. Wait lang. Yun. Ito siya mga kalapatids, nahuli na natin. Buti pumasok niya sa isang trapdoor <laughs> natin dyan. Ayos, ito siya, ito na siya oh. Natawag ng mga kak. Tagpares kasi. Yan. So, ayan. Ayos. Balik na natin siya dito. Ayos, ayos. Ayan, ayan, ayan na siya. So, ayan mga kalapatids, nahuli na natin yung nakawala nating breeder. So, ayan mga kalapatids, kalapatids, dito muna tatapusin tong video na to. Nagustuhan na tong video na to, mag-iwan ng like, comment, and share. At huwag kalimutan i-subscribe ang ating YouTube channel at patunugin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga videos.